Yan mga boss, mga, mga nag-order sa atin na L C.
Siya lang mag-isa?
Ayan, medyo natagalan ng ating mga L C. Hindi natin masyado maintindihan. Lagi tayong busy.
Bumili na lang tayo ng merienda, kain na tayo mamaya.
<clears throat> Yan, meron tayo dito
Kain na tayo.
yan, eight media. Ayan, ating L C.
Diyan na lang muna makatulog sa baba.
Yan, shoutout kay Boss Janjan Bautista, taga Batangas.
Isang araw na mainit. Kakarating lang naman. Hindi maganda pa tayo mag ano ba mailuto mo din?
Yan boss, ito yung order mong L C. Kaya sa taga Zambales, naku, may order sa atin dalawang L C, hindi natin na may padala-padala, tayo busy. Kay Sir Kelly, Ma'am Kelly, yan. Ito yung ating mga carb. Yan, naka fuel pump.
Sana, oh. Ano bang oras kayo maparini?
Yan, pwede yan panghanap buhay mga boss. Meron tayo dito mga, ito yung manifold, oh.
Alin, anak?
Ayan, tayong clamp na ginagamit para sa ating carbs.
Alin?
Tapos meron tayo dito on off para in case na magtulo. Yan, meron tayong on off. Tapos meron din tayong jettings ng carbs.
Alin ang kwarto? Alin sa kwarto mo, ang dinidikitan mo.
Ayan, oh. Ayan. Yan.
Ah.
Pag nag-order sa atin ng carbs, yan, tatakid nyo na lang. Ito yung ginagamit nating Allen bolt stainless. Yan. Meron tayong, yan, may fuel pump tayo.
Sasabihin ko
Nakatakid na yung hose.
ang kakahabol.
Tapos meron tayong L C nine na three fourth.
Sige.
Yan. three fourth ang butas.
Kaya nga.
Ito yung nine natin na five eight.
Hindi man natin iintindi.
Yan, shoutout sa taga Bulalakaw.
Ha?
Kutsara ka dyan?
Bulalakaw, nag-order sa atin ng L C. Yan, boss.
Kaya nga.
Wala lang kutsara tayo. Madumi lang kamay ko. Hindi ko dito.
Yung nine.
Pwede naman yan. Mag-ano ka na lang.
Mag-plastic ka na tayo.
Plastic ka na lang.
Di, di.
Yan, shoutout kay Deo, nag-order sa atin ng carbs, forty-two millimeter ang kanyang carburetor.
Hayaan mo na, magkutsara ka na. Kayo kumain na sa mga gutom na rin ako.
Yan, shoutout sa mga taga-Lubo. Kay paring Taniko, tsaka kay paring Pilo.
Eh, linisin mo na muna, anak. Linis-linisin mo na.
Yan, kila paring Alvin, shoutout.
Hmm. Eh, ala kayo nang kakain.
Yan, sa mga
Hindi kayo man lang nagmerienda.
kaibigan natin, shoutout.
Ano merienda niyo?
Mga ka-flashback.
Iyon naman yun.
Yan, shoutout din pala kay Papa Mamar at kay Konsihal at kay Kimpoy.
Eh, umuwi na kayo din. Eh, kumain na kayo. Dahil naman gutom na.
Yan, sa mga gusto pong mag-order, message lang po kayo sa Flashback three Kings.
Nasa mama tutulog. Ah, mga kakanila.
Yan.
Kasi Patulugin niyo muna.
Yan. Ay, kay Boss Bilog, shout out. Yung carbs mo, mayroon siyang pina-assemble sa ating carburetor na thirty-four millimeter.
Nasa mababa si Ima? Ay, sabihin niyo, iniglit niyo.
Yan, inaano lang natin. Yung tinatapos lang ni Kuya yung ano, yung manifold. Yan. Kanay paring Nano, paring Nano, shout out. Mahilig din sa karera si paring Nano at saka kay Derek.
Saan ka bumili?
Yan, shout out sa inyo, kala Kuya Dada.
Saan ka bumili?
Yan, hanggang dito na lang sa mga gusto mag-order. Message lang po kayo sa Flashback three Kings.